Ayun, meron ng handrails. Ayan, doon lumiko. Ayun. Dami nakakuha mga basura. Mga silt and waste. Ayan. Iba yung design doon. Ah, pininturahan yung ano. Hindi pala inalis yung mga lumang railings. Pininturahan. Ayan. Yun. Nilagyan pala ng mga puno itong mga butas dito. Kaya, ano to, mga anahaw. Baitang inaayos. Ayan. Ganda na lalo, grabe. Ayan, welcome back po ulit sa aming channel. Andito naman tayo sa may Estero de Binondo. Nag-update tayo ng Pasig River Esplanade at itong Estero de Binondo. Ayan. Ang dumi pa rin pala dito. Ang itim pa ng kulay ng ano, ng tubig. Ayan. Pero konti na lang ang mga basura. Ayan. Hmm. Nandun ang Divisoria. Ayan. Ito yung off-ramp ng Binondo Intramuros Bridge. Ayan. Wala nang ano dito, bakod. No? Baka nabenta na to. Sa kabila meron pa eh. Doon wala rin. Ayun, meron doon. Yung mga natira pa. Ayan. Nauubos din pala yung ano dito, no? Mga bakod. Ayan, ang dumi pa. Ayan, ganyan pa yung ano dito, sidewalk. Mm-hmm. Wala nang mga street dwellers dito eh. Mga barong-barong. Pero madumi pa rin. Ayan, sira-sira pa yung sidewalk. Ayan na ang Dasmariñas Street. Punta tayo ng Muelle de la Industria. Ito na ayos na. Oh.
Wala namang mga nakatambay. Ayan. Hmm. Ayan. Ayan, pumping station ng Binondo. Uh-huh. Sira-sira pa yung ano dito, kalsada. Yung mga ano, mga tindahan. Pero ginagawa na rin ano, bahay. Ayun, dahil mga pa-practice estudyante. Hindi lang urban planning ang problema, yung dami ng tao. Sobrang dami ng mga tao. Ayun. Ito na yung ano, Four Seasons, uh, Federal Land. Ito na lang ang natirang ano, mga scaffoldings. Ayan. Yun pa sana maayos. Papuntang Middle Bridge. Puntahan natin. Yun, ano mga bata. Ayun, meron nagde-dredge dun. Ayun. Ito nga, ina-highlight nga nila to. Itong pader ng Intramuros, historical wall. Ayun, ng excavator, naglilinis. Nakasakay sa barge. Ayan, ina-highlight talaga nila to. Kitang kita na.
Pinutol nila yung mga ano, na yung mga puno. Ayun. Ayun. Putol doon, no? Yung pader. Ayan na. Ayan na. Ayan pa, meron pang crane doon. Ayun. Yung mga nakapwesto ng ano doon. Classic na lamppost. Ayan. Maano pa siguro doon, maburak. Ayan. Nililinis pa. Ayun. Ayun. Dami nakakuha mga basura. Mga silt and waste. Ayan. Nakukuha mga basura doon. Burak. Ito pa, sana mapaayos pa to. Ang pangit pa dito sa ano, sa Muelle de la Industria. Hanggang doon na pala yung mga nailagay na mga balustre. Ayun, hanggang dulo na. Yan. Meron na.
Yun, dun banda bumaba ng kaunti.
Di pa siguro sila makapaglagay ng mga poste doon dahil maburak pa.
Sinulatan nga lang itong mga railings. Ayan. Mga pentel pen. Dami. Naging ano na siya eh, naging design. Eh, madami. Mga tourist. Naayos din yung hagdan. Ayan. Pinalitadahan. Mga ano yan eh, may mga bungi-bungi. Ayun. Nagaganda na talaga dito. Zoom in uli natin. Ayan na. Ayan. Yun, meron nang nailagay na isang classic na ano, na poste. Uh, hmm. Yeah. Ayun, naglalagay ng bakod. Ano? May harang pala doon. Hmm. May maestranza. Yan. Hindi pala open yon. Yan. Dahil mga nakapark. Ayun. Ang ganda pasyalan nito pag natapos na.
Parang lumalaki na yung awang dito sa dugtungan. Ayan. Mga konting basura. Kita na yung ilalim. Ayan. Mga basura uli sa hagdan. Paiba-iba talaga. Minsan malinis, minsan madumi. Hindi pa pwede to. May harang pa sa sa may hagdan. Yan. Esplanade. Ayan. Naayos na rin, eh. Yung mga baitang. Yun. Ah, naglagay ng mga ano doon, mga upuan. Classic na mga ilaw. Ando pa rin yung Philippines-China na Friendship Park. Lapitan pa natin doon. Ayan.
Na-applyan na ng Bomanize.
Ayan, may harang pa. Ayan na. Ayan. Ayun, meron ng handrails. Ayan, doon lumiko. Yung pathway lumiko rin doon. Ayan. Ayan, may bakante pa. Tapos meron ng pader. Yung lahat ng mga baitang inaayos. Ayan.
Ang ganda na lalo, grabe. Pasig River Esplanade. Nandun pa rin ang um, Philippine China Friendship Park. Ayan na. Ayan, may isa na dong classic na lamppost. Ayan. Panibagong ano to, pasyalan. Maestranza. Yung historical na wall. Ayan. Ang floodlights na inilagay. Ayan, para mas maliwanag. Ayan. Grass pavers. Hanggang dun lang pala. Ayan. Ayan. Update na rin natin tong Plaza Mexico. Ayun. Iba yung design dun. Ah, pininturahan yung ano. Hindi pala inalis yung mga lumang railings. Pininturahan. Ayan. Pininturahan lang siya. Ayan. Ayan. May mga ano dito, mga nilagay na mga floodlights. Ayan. Ayan, yan na pala ang design ng ano, no? Bagong Plaza Mexico. Hmm. Di pa siya pwedeng pasyalan ngayon. Sarado pa. Yun. Nilagyan pala ng mga puno itong mga butas dito. Kaya, ano to, mga anahaw. Ayan. Mga ano to, mga limang ano to, anahaw. Nilagay, yan. Mga ano to, limang anahaw tree. Ayan. Mga pin lights pa. Spotlights. May tanim pang santan. Grabe. Napakaganda na dito.
Ayan. Baka pa, by February na pwede na to. Baka pa by, by February pa siguro to bubuksan sa public. Sarado pa. Ayan. Thank you for watching po ulit. Tendensya.